Guys, ready na kami sa Tinipak. Napakagandang Tinipak. Kasama namin si PPSK Lyra. Good morning po. Magandang umaga po. At si Ate, si Conchala Brenda. Saka manugang ni Kuya Freddy. At ito, kaganda ang Tinipak. Napakaputi ng bato. At syempre, si Konsehala Lynn bilang chairman ng tourism, kasama ang ating mga kasamahan na Sangguniang Bayan members, ay pupunta sa mga lugar sa ating bayan. Kagaya dito sa Tinipak. Napakalakas po ng agos sa kasalukuyan. Labo. Kami po ay tumawid kami ng bangka. Yan, binabaybay po namin itong Hop, ito ang daan. Ito ang daan. Oh, ito naman ang tanawin dito sa gilid. Good morning po. Oh, ito ang magagandang bato sa Tinipak po. Nakikita niyo ba, guys? Malakas ang ilog. Kaya dito kami nagbabaybay sa gilid. Tuloy-tuloy na po tayo. Sa magagandang bato ng Tinipak. Ganda po. Ganda po dito, guys. Okay. Ako man po sana kami madulas. Ah, tatawid tayo? May kilaangat, may kasama po namin si naalalayan si Ito. Malakas po ang agos ng tubig. Si Kuya ay na isa-isa po kami inaalalayan. Ah, mababasa. <laughs> Para sabi po, para din pala itong kuwan. Para din pala itong dagat. Ano eh? Oo.
Kita ko bansa. Ba, ganito. Ito yung sitwasyon dito, guys.
Yung cobra po ba yun?
Salamat kay Kuya. SK, sige mo.
Malaki po yun.
Eh, ang ganda po ng bato.
Nakita daw po. Marami po nakakita.
Ito po yung mga bato.
Malaking cobra daw po.
Tagal na po kami nagpapabalik-balik dito, pero talagang mamamangha ka po sa ganda ng mga bato. Yan, oh. Thank you, Lord. Dahan-dahan lang po tayo. Oh, gaganda po, oh. Sa gitna na po tayo ng mga bato at ng bundok.